At ngayon naman, nandito tayo ngayon sa Taal Public Market. Tingnan niya natin kung anong mabili natin mga gagawin natin. Ay, magandang araw po.
Good, uh, magandang araw din po sa inyo.
Ano pangalan nila?
Carla Diokno.
Carla Diokno. Ano bang pagkakaiba ng tapa ng yung normal na tapa dito sa Taal?
Um, ma-garlic po siya.
Mag-garlic?
Yes, sir. Ma makalamansi.
Paano ba minamarinate?
Minamarinate po. Pagkatapos po mag-slice po, mimix na po namin po sa ingredients po namin.
Opo. Ito, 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 ito.
Yes, ito pong toyo.
Oo. Pwede tikman? Mmm. Toyo, manamis-namis, yum, yum, yum talaga.
Yes. Yum, yum, yum. Yes.
Oo, ang sarap.
Chef.
Kalamansi,
Kalamansi, asukal, at mayroon din po siyang paminta.
sukal. Ayun. Paano siya niluluto?
Piniprito lang po siya, direkta po.
Piniprito lang.
Opo. Pwede rin po siyang ihaw, pwede na rin po siyang steak. Pag yung pong steak, ipriprito nyo lang po siya, tapos i-add nyo na po yung sauce niya, yung pinaka-sauce.
Yung, ayun.
Tapos add kalamansi lang.
Sige nga. Wow, nako, Ma'am Carla. Paano mo ba nat- natututunan? Minana mo ba? O sa mga lolo mo? Paano mo natututunan to?
Minana ko lang po sa parents ko po.
Ah, talaga?
Opo.
So talagang uh, dito kayo pinanganak, talagang tubong Taal kayo?
Yes, sir. Dito pong tiga-Taal po ako.
Ah, nako, galing. Mas maganda pa siguro bigyan mo ko ng isang kilo. Talaga naman. Nako! Maraming salamat, Ma'am Carla. At alam niyo mga kapuso, itong binili ko ngayon, itong gagawin ko naman, lalagyan ko ng twist. Yung aking recipe na gagawin para sa ating mga kapuso na nanonood ngayon dyan. Alright! Yum, yum, yum!
Ay, ang ganda.
Eto na! Eto na, Chariz, ang ating tapa omelette with Chef Boy Twist. Nako, tikman mo na.
Anta, Chef Boy Twist! Paano ba?
Tikman mo na.
Twist!
Twist.
Ang daming naiinggit sa akin ngayon sa paligid ko.
Oo naman, maganda na. Masarap pang kumain. Mm. Ano masabi mo?
Sarap.